Pasabog na bagong studio ng Eat Bulaga para sa twenty twenty-five, ipinasilip na ng Eat Bulaga. Mga netizens, nagulat at sobrang excited na. Ngayong Biyernes nga December twenty-seven, twenty twenty-four, ay ginulat ng Eat Bulaga ang lahat, nang ipakita na nga ang mas pinalaking studio nila. Na makikita nga ang post na ito ng Eat Bulaga, sa kanilang official F B page, na may caption ng something new for the new year. Na kung saan, ay makikita nga na inaayos ang kanilang studio, at makikita din ng mas pinalaki pa nga nila ito ngayon. At dahil mas pinalaki na nga ito, ay mas marami na nga ang makakapanood sa studio ng Eat Bulaga, at syempre, ay may malaki din ng mga posibilidad, na magkakaroon pa ng mga bagong mga segments ang Eat Bulaga, para sa twenty twenty-five. Na sa katunayan nga, ay marami sa mga netizens, ang gustong mas malaki ang studio ng Eat Bulaga, para mas masaya, at mas marami pa ang makapanood sa kanilang studio. Gaya na nga lang ng mga comments sa ating mismong channel, na mga comments ng mga Dabarkads at mga ka-highlights natin, na mas gusto nga na magkaroon ng mas malaking studio ang Eat Bulaga. Kaya naman, sa bagong taon nga, ay sasalubong na sa ating mga legit Dabarkads, ang mas pinaganda, at mas pinalaking studio ng Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman, ay marami nga ang mga natuwa, at mga excited na nga sa bagong studio na ito ng Eat Bulaga. Lalo na nga ang mga netizens, na mababasa nga ang mga naging reaksyon nila, sa bagong studio na ito ng Eat Bulaga.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?